Magandang araw po sa inyo. Nagkita naman po tayong muli dito sa ating channel. Bali, ang gagawin natin ngayon guys ay pag-uusapan natin kung paano ba ang tamang paggamit ng metro doon sa pagtatabas ng salamin. Kasi may viewers tayo na nagtatanong na kung paano raw yung tamang pagtabas ng salamin. Marunong na nga daw siya magtabas kahit papano, nakapagtabas na siya ng paunti-unti. Pero ang sabi niya, sir, eh bakit hindi ko makukuha yung tamang sukat na nais kong tabasin? So meron bang ganon? Pero bago ang lahat yan guys, shout out nga pala kay Sir John Lane Manggubat. So sir, maraming salamat sa panonood sa aking channel at saka sa suporta niyo. God bless po sa inyo sir. Mabuhay po kayo. Ngayon guys, yun yung pag-uusapan po natin. Yun yung problema sa viewers natin na may mga tutorial siyang napapanood. Pero kaya lang, kahit papano, nakapagtabas na siya ng salamin paunti-unti, pero hindi niya makuha yung tamang sukat. So yun yung pag-uusapan natin. So ayan po guys, natabas na po natin. Ang tanong ng viewers natin, bakit daw na hindi niya makukuha yung sukat? Ganito po kasi yan guys. Sa paggamit po ng metro natin, sa pagkuha ng sukat na nais nating tabasin, ganito po yan guys. Bali, dalawa pong paraan guys yung paggamit ng metro natin. Ginagamit namin dito sa pagsusukat ng glass, sa pagtatabas ay inches po yung gamit namin. Kadalasan naman talaga guys sa salaminan, yung gamit talaga inches. Yung paggamit po ng metro, dalawang paraan po yan guys. Pwedeng pag ganito, yung numbering ng inches na nakaharap sa iyo, or pwedeng pabaliktad guys. Ayan, pabaliktad po yan. Kumbaga patuwad. Halimbawa, gusto mong kumuha ng sukat na nais mong tabasin, ganito po yan.
Pag ganito naman yung hawak ng metro natin guys. Halimbawa, sasabihin ko, yung gusto mong tabasin, nasa mga 7 inches. Pag ganito yung hawak ng metro guys, yung nais mong tabasin, 7 inches, bali yung guhit mo, mag-adjust ka ng dalawang guhit bago mag 7 inches. Ang gagawin mo dito, dito ka guguhit sa 6, 7, 8. Dahil maglalagay ka pa ng guide guys. Pagka nilagay mo yan ng guide, pag tinabas mo na yung glass, makukuha mo yung tamang sukat niya guys. Dahil ito yung glass cutter natin, yung itong parang karayom, or yung gamit natin, deroller, ganun din, parehas to guys, nasa bandang gitna siya. Ayan, kung makikita nyo to, nasa bandang gitna. Bali yung adjustment nito guys, 1/8 inch. Kaya pagka nagtabas ka ng glass, halimbawa yung tinatabas mo, 7 inches. Ayan, pagka nagaganito yung hawak ng metro mo, kung 7 inches yung nais mong tabasin, ang guhit mo dyan, 6, 7, 8 lang. Mag-adjust ka ng dalawang guhit guys. Pagka ganito naman yung hawak mo ng metro, pag nagtabas ka ng salamin, halimbawa, 7 inches yung gusto mong tabasin, yung guhit mo guys, 7 inches, magdagdag ka ng dalawang guhit, bale 7 1/8. Doon ka maguguhit. At saka pag tinabas mo na yung salamin, saktuhan po yan sa 7 inches. Halimbawa po guys, pag pakita ko sa inyo ulit, pag ganito yung hawak ng metro mo, pag ganito yung hawak ng metro guys, patuwad, ayan, kung 7 inches yung tabasin mo, kung patuwad yung hawak ng metro mo, yung numbering nakatuwad papunta sa'yo, so bale maguguhit ka dito sa 7 1 8. 7 tapos magdagdag ka ng dalawang guhit, dito ka guguhit guys. Ayan. Tandaan nyo guys, 7 tapos dagdag ka ng dalawang guhit, dito ka maguguhit ng cutter mo. Tapos, lalagyan natin ng guide yan, syempre para dumiretso yung tabas natin.
So ayan po. Ayan. Tapos na natin tinabas guys. Yung sinasabi ko kanina, yung paggamit natin ng metro guys, yung guhit ko, patuwad, yung numbering ng inches papunta sa'yo. So ang sabi ko kanina, magdagdag tayo ng dalawang guhit. 7 inches, tapos dagdag tayo ng dalawang guhit, doon tayo magmamarking ng doon sa cutter natin. Tapos yun yung nilagyan natin ng guide. Tingnan nyo guys, yung tinabas na natin yung salamin, saktuhan lang siya sa 7 inches. Ayan. Walang labis, walang kulang po yan guys ha. 7 inches yan po, saktuhan. Yung gamit ko kanina guys, pinatuwad ko yung numbering ng metro natin. Ang gagawin ko naman ngayon, yung number naman ng inches, ayan guys, padritso naman siya, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayan, hindi siya patuwad. So pag ganito naman yung hawak ng metro natin o paggamit, 7 inches yung kanina. Ang gagawin naman natin guys, mag-adjust naman tayo ng dalawang guhit bago mag 7 inches. Yun yung guhitan natin para sa bara natin guys. Bale 6, 7, 8 lang yung guhit natin kung 7 inches yung tabasin natin. Pakita ko sa inyo guys. Tandaan nyo guys, yung hawak ko ng metro, hindi naman siya patuwad. Pag ganyan naman po guys yung hawak ko ng metro. Ang sabi ko, galing dito sa 7 inches, mag-adjust tayo ng dalawang guhit. Bale 6, 7, 8 lang yung iguhit natin sa glass. Yun yung lagyan natin ng pambara para saktuhan siya sa 7 inches.
So makikita nyo naman siguro guys. A-adjust ako rito paatras ng dalawang guhit. So ayan po. 7 inches yung tabasin natin guys. Umatras po ako ng dalawang guhit bago mag 7 para makuha natin yung tamang sukat ng glass na 7 inches. Ang gagawin natin, lagyan natin ng pambara ulit. So ayan po. Ipakita ko sa inyo guys. Ayan. Nakuha natin yung 7 inches na sukat. Walang labis, walang kulang po yan guys. 7 inches po yan. Ayan po. So ganun lang po yung tamang paggamit ng metro sa pagtabas po ng salamin. Dapat guys, lagi tayong may adjustment. Uulitin ko para hindi nyo makalimutan kung anong sukat ang gusto nyong tabasin. Halimbawa, 9 inches. A-adjust kayo paatras ng dalawang guhit bago mag 9 inches. Dito kayo atras kayo ng dalawang guhit. Yun yung iguhit nyo doon sa glass para yung magiging sukat niya, saktuhan siya sa 9 inches. Pagka ganito naman yung hawak guys ng metro mo, patuwad yung numero ng inches na papunta sa iyo. Halimbawa, yung nais mong tabasin ay 6 inches. 6 inches, magdadagdag ka naman ng dalawang guhit, bali magiging 6, 1 inch siya guys. 6 inches, magdagdag ka ng dalawang guhit, yun yung guhit mo sa glass para lagyan mo ng bara. Pagka ginuhit mo na yan, at saka tinabas mo na yung salamin, saktuhan lang siya sa 6 inches guys. Ganun po ang tamang paraan sa paggamit po ng metro sa pagtatabas po ng salamin. So maraming salamat po sa inyo sa inyong panonood. At kung nagustuhan nyo ang video ito, ay paki-like lang po, share, and paki-subscribe na rin. Guys, palambing lang po ng konti sa inyo. Huwag pong i-skip yung mga ads o yung mga advertisement sa aking mga video po. Bilang tulong na po yan guys sa akin. Marami pong salamat sa inyong panonood guys. God bless.